Konti lang binili ni Coach.
You know, just do it. Shopping time na, shopping time.
Ah.
Yan oh.
Okay.
Woo! Let's go!
May mga pula-pula. May mga pula-pula yung off.
I M M tayo, I M M.
Ayan. Oh.
Okay, may tip tayo sa Nike.
Dun sa entire wall na yun. Dun, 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 dun.
Doon.
Turo mo ko.
Ano yan? Ano yan?
Ayan.
Ano yan?
Yan, yan yung mga thirty percent.
Yun.
Kitang-kita. Ayan. Diyan yung mga limited size.
Yeah, yan ang Pilipino. Dapat sa sale ka.
Dun, normally, malaki yung size ko.
<laughs> Doon tayo, doon tayo sa sale.
Doon ako sa dulo.
Doon tayo.
Ah, thirteen.
Size thirteen ka ako. Size nine point five to ten.
Ah, dito, dito sa dulo.
Ayan, dito tayo.
Dito ko mag-start.
Ah, sige. O, kita-kita tayo.
Ah, pababa.
Shopping. Ito, Jordan, no? Kaso, problema, hindi na ako nagbabasketball eh. Hindi na nagbabasketball. Ito, Rachi, oh.
eight point five.
Nako, eight point five.
eight point five. Hindi.
Sayang.
Hindi, pwede nang itanong to minsan.
Sayang.
Minsan.
Ako, ito na, oh. Ito na. Ayan, added collection, di ba? Nike Waffle debut. Woo! Sabi ko na sa inyo eh, kailangan lang talaga smart tayo eh, di ba? Oh, meron na naman tayong collection, oh, Nike Waffle debut. Woo! May nakita ka, may nakita ka, boss. Ano yan? Grabe naman yan, forty percent. For, size fourteen lang. Pero coach, ano na yan? Magkano na lumalabas yan?
twenty-four pesos na lang, mga kuya.
Sige, Singapore, twenty-four dollars.
Oh, times four, sabi na twenty-five, times four is,
forty. Ano yan? one two one five na lang?
gano'n na nga yun. one two na nga lang eh.
Size fourteen.
Oh.
Oh my gosh! Winner na winner! Ang swerte talaga ng size thirteen and fourteen pagdating dito sa Nike sa I M M, oh. Grabe. May additional forty percent pa from thirty percent. My gosh. Diba? Winner, diba? Ang sipag maghanap ni Coach Ed. Meron daw siya nakita ulit. Pero size fourteen to. Ang tanong, magkano? Coach Ed?
May nakita tayo rito. Hulaan nyo kung magkano.
Ah, size. Magkano?
Sige, compute nyo lang. twenty-one, eighteen dolyares na lang to.
eighteen.
Oh, ayan oh, forty oh, thirty minus forty.
Oh.
Di ba rin twelve? thirty minus twelve, magkano na lang?
So magkano?
eighteen times forty dollars.
<laughs>
Bili na kayo, punta na kayo ng Singapore.
Isang libo na lang.
Ka-winners.
Biro mo dito, Coach, ah, may sale price na, for further markdown pa, plus thirty percent pa.
Which is forty percent, di ba? Na thirty percent pa.
So, halos pinamimigay na yung sapatos dito. So, puntahan nyo pag andito kayo, I M M dito sa Singapore, Nike Store.
Punta mo. Nakita nyo naman, di ba? Sobrang mura. Ang tanong, bibili niya ba yung kanyang anak na sapatos? Bibili mo ba si Kyle ng sapatos?
Kausapin niyo yung nanay niya, wag ako.
Nahirapan ako pumili. Pero parang isa lang nakita ko, dalawa eh. Palagay mo, Coach Ali. Ilan ba yung napili ko?
Dalawa.
Dalawa.
Dalawang sako. <laughs>
Ikaw ba, Coach, ilan ba yung napili ko?
Isa lang, isa lang. Nahihiya ako ngayon, nahihiya ako ngayon.
Isa lang? Eh, akin, ano kaya yung napili ko? Parang wala akong...
Ayun, ang dami. Ang dami napili.
Yan ba lahat yan?
Isang sako pa.
<laughs> Yan po lahat yun. <laughs> Winner! Boss, wala ka na naman napili. Parang dalawang araw na to, ah. Ha? Shopping time? Ha?
Wala na pili, wala na pili.
Pag-uwi ng Bacolod na to, trabaho ulit. Kayod. <laughs>
Oh, yeah.
Itong shoes na to, so lahat ng to, lahat, lahat, lahat.
<laughs> Ano, binibidyo.
Sa mga friends, boss, and coaches.
At at alisin ako konti.
Okay? Ang sa akin, ito lang.
Sama kala ko dalawa. Sama dalawa.
Yan, isa lang.
Urek.
Diba?
And what's the other one?
Let's go.
Isa lang. Po si Coach, hirap na hirap na oh, sa dami ng ano. Sa pag-alala lang ano, na walang makalimutan na mabig, mapasalubungan sa Pilipinas. Pare, mga coaches ba yan o mga ano yan?
Coaches, friends, and boss.
Coaches and friends and bosses.
P Y D family.
P Y D family.
Ka-winners.
Ka-winners!
Sabi mo, coach. Winner.
Enjoy, winners, winners, winners.
<laughs> Ito na lahat.
Yan lahat.
Todo-todo na to. Todo na to, todo na to. Grabe. Ano? Kaya pa?
Kaya.
Konti nang binili ni Coach. Pakita mo, Coach.
Ikaw, kaya pa?
Ano pa, warm up lang yan, di ba? Meron pa.
<laughs> Kaya pa?
Ah, pa, doon oh, ang dami pa yung ano, no?
Ito, ito. Lahat ito. Ito na. Uy! Grabe oh. Winner!